Narito ang mga ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Malawakang estratehiya para sa pagtugon sa mga sakuna ipapatupad ng Malacanang sa lahat ng opisina ng gobyerno. Department of Agriculture nakalatag na ng tulong sa mga magsasaka na napinsala ang kabuhayan sa gitna ng hagupit ng mga bagyo. Mga pampublikong guro makakatanggap na rin ng Performance-Based Bonus twenty twenty-three ayon sa Department of Budget and Management. Ako si William Thio at ito ang P N A Headlines. Sa gitna ng sunod-sunod na hagupit ng mga bagyo sa bansa, iniutos ng Malacanang na ipatupad ang isang komprehensibong estratehiya para sa pagtugon sa mga kalamidad. Sa bisa ng Memorandum Circular one hundred na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, gagamitin ng lahat ng ahensya ng gobyerno ang twenty twenty-four National Disaster Response Plan or N D R P. Laman nito ang mga estratehiya para sa pagliligtas ng buhay, pag-abot ng tulong, ang mga apektadong komunidad at pagbabawas ng pinsalang dulot ng mga sakuna. Inatasan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ng pangunahan ng pagpapatupad ng twenty twenty-four N D R P. Magtutulungan naman ang Office of Civil Defense at Presidential Communications Office sa pagpapakalat ng impormasyon tungkol sa N D R P sa mga government offices. Magiging katuwang din ang mga opisinang ito sa malawakang paghahanda at pagtugon sa mga sakuna. Hinimok ng Malacanang ang mga ahensya ng gobyerno, mga government-owned and controlled corporations at mga lokal na pamahalaan na suportahan ang twenty twenty-four N D R P at mga programa nito. Muling tiniyak ng Department of Agriculture or D A na nakaalalay ito sa mga magsasakang napinsala mula sa mga nakaraang bagyo. Ayon sa D A, naka-red alert ang D R R M or Disaster Risk Reduction and Management Operations Center nito. Kasunod ito ng pagtama ng Tropical Depression Mirasol at Super Typhoon Nando at bilang paghahanda sa nakaambang hagupit ng Severe Tropical Storm Opong. Bilang tulong sa mga nawasak na taniman o palaisdaan, nagtabi ang D A ng mahigit one hundred forty-two thousand na bags ng punla ng palay, mahigit ninety-one thousand na bag ng buto ng mais, mahigit forty thousand kilos na buto ng gulay at mahigit one point one nine million na fingerlings. Naghanda naman ang National Food Authority ng two point four million na bag ng bigas bilang relief goods. Nag-alok din ang D A ng mga loan at indemnification programs para sa mga magsasakang nangangailangan ng pera.
Sa ulat ng D R R M Operations Center, mahigit five hundred sixty-five million pesos ang pinsala ng Mirasol, Nando at hanging habagat sa agrikultura. Naapektuhan ang mahigit seventeen thousand na magsasaka at nawasak ang halos fifty thousand metric tons na tanim at mahigit sixteen thousand na ektarya ng lupang sakahan. Pinaka naapektuhan ng masamang panahon ang bigas kung saan mahigit forty-four thousand metric tons or katumbas na four hundred forty million pesos ang nasirang pananim. Kabilang sa mga naapektuhan rehiyon ang Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Western Visayas. Nawasak din ang nasa sixty-seven million pesos na halaga ng high-yield value crops, fifty-two million pesos na halaga ng mais at alagang hayop na nagkakahalaga ng four hundred twenty-three thousand pesos. Nasa three million pesos naman ang halaga ng pinsala sa infrastruktura, five hundred thousand pesos sa irigasyon at fifteen thousand pesos sa makinarya. Bukod sa pagtulong sa mga magsasaka, nakabantay ang D A sa galaw ng presyo ng mga bilihin at nagpapakalat ng impormasyon sa mga apektadong lugar. Makukuha na ng mga pampublikong guro ang kanilang Performance-Based Bonus or P B B twenty twenty-three ayon sa Department of Budget and Management or D B M. Kasunod ito ng pag-anunsyo ng ahensya na eligible ang Department of Education na bigyan ang nasabing incentives. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, ang pagbibigay ng P B B sa mga empleyado at guro ng DepEd ay nakabatay sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na kilalanin ang mahalagang papel ng mga ito sa sektor ng edukasyon sa bansa. Maglalabas ang Technical Working Group ng resolution at assessment para sa eligibility ng ahensya. Pagkatapos nito, magpapasa naman ang DepEd sa grupo ng kanilang listahan ng mga guro na tatanggap ng P B B. Matatandaang ibinalita rin ng D B M noong Miyerkules ang paglalabas ng one point six four billion na P B B para sa mga opisyal at tauhan ng Philippine Army. At sa balitang pangkalakalan, papalawakin ng life insurance company na Sun Life ang kanilang partnership sa non-profit organization na Go Negosyo upang palakasin ang marami pang micro, small and medium enterprises or M S M E sa buong bansa. Sa isang pahayag, sinabi ng Sun Life na ang kanilang mas pinalawak na collaboration ay maghahatid ng libreng financial consultation sa mga M S M Es sa pamamagitan ng three M on Wheels event ng Go Negosyo. Ito ay isang roving caravan na magbibigay ng direktang mentorship, money and market access sa mga magnenegosyo. Nakahanda ang mga financial advisors ng Sun Life sa caravan upang mag-offer ng mga personalized financial planning at insurance guidance na akma sa mga pangangailangan ng mga negosyante. Kasama din sa expanded partnership ang mga content collaborations gaya ng financial literacy talks sa mga event ng Go Negosyo. Ayon kay Sun Life Philippines Chief Client Experience and Marketing Officer Carla Gonzalez Chong, pareho ang layunin ng Sun Life at Go Negosyo na maging ligtas ang kinabukasan ng mga M S M Es dahil ito ang pundasyon ng ekonomiya ng bansa. Samantala, inaasahang mananatiling malakas ang coconut export revenues ng Pilipinas na nasa two billion to three billion dollars hanggang taong twenty twenty-six dahil sa pagtaas ng demand at supply ng mga coconut products. Sa isang briefing sa World Coconut Congress sa S M X Convention Center sa Pasay City noong Miyerkules, sinabi ni United Coconut Association of the Philippines Chair Marco Reyes na tumaas ang global demand ng niyog para sa health and wellness products. Dagdag pa niya, pumalo noong nakaraang taon sa two point two billion dollars ang kinita sa oil export na magpapatuloy dahil exempted ang coconut oil sa nineteen percent tariff ng United States. Kasama rin dito ang pagtaas ng demand sa Europe na nagtala ng pinakamalaking share na nasa fifty percent sa coconut exports ng Pilipinas noong nakaraang taon. Ayon naman kay Philippine Coconut Authority Administrator Dexter Buted, plano ng gobyerno na makapagtanim ng one hundred million na coconut trees sa taong twenty twenty-eight upang makamit ang global market leadership. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. At eksaktong siyam na put isang araw na lang ay Pasko na. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.